Kung may error po, kayo ang sumagot. Di po, hindi, hindi po ako nagpapataya. Kayo ang sumagot noon. Ang sa aming mananaya, yung kat, ang katunayan lang, kung tumaya kami, resibo ang kailangan namin, yung ticket. Ay, ayaw niyong ibigay ang ticket.
Yun na nga.
Paano yan?
May taya din kami doon. Saan ka namin hahanapin?
Anong may taya kayo? Ang machine ninyo ang nagka...
Binayaran din namin.
Machine po ninyo ang nagkamali, hindi po ako.
Eh, kaya nga, wala nga tayong dapat sisihin.
Ay, ang, ang ticket ko, ibigay niyo. Ang ticket niyo, akin na yung ticket ko. Nasaan ang ticket ko?
May bayad din kami dyan. Halagang trenta pesos.
Magtiwala kayo sa akin. Magtiwala po kayo. Ang gusto ko lang, pagtitiwala. Tiwala lang. Magtiwala ka sa akin.
Huwag na tayong mag-ano sa ano mang sakit. Huwag na natin daanin sa away yan, sa galit.
Hindi po ako nag-aaway. Hindi ko, hindi ko kayo inaaway.
Kaya, wa, kaya nga, wala nga tayong Tama nga, tama nga.
Inaano ko lang sa tama. Ang tama lang po. Opo, yung tama lang ang ano ko. So, tumaya po ako dito sa outlet na ito.
O, sige.
At ayun na nga po, uh, twenty twenty lang ang taya ko. Easy to. Pang alas dos po ito ng hapon, unang bola. seven four four seven. twenty twenty lang. Baliktaran, twenty twenty lang.
Pwede bang, pwede bang makausap yan?
Ay, nung ipinasok po niya sa machine, nung lumabas po eh, isang singkwenta, isang twenty. Aba, ay, ay, kinukuha ko po yung ticket ko. Ay, ayaw ibigay sa akin ang ticket ko. Ay, binayaran ko. Paano po gusto niyo palabasin doon? Sino ang mali? Ay, ayaw ibigay ang aking ticket. Ay, pinapipirmahan sa akin. Ay, ko, wala na sa kanya naman ang ticket ko.
At kakausapin ko nga yan, pwede makausap. Pwede makausap.
Ay, kung kakausapin. Hindi ho yan. Eh, kung kakausapin, saka na ninyo kausapin. Oo, saka ninyo po kausapin.
Kailan? Kailan?
Pagka ano, mamaya, ang, ang, ang kwan, alas dos na po ang kuwan, ang bola, ayaw niyong ibigay sa akin.
Kailan?
Wala akong katibayan. Wala akong katibayan sa taya ko.
Oh, ganito.
Dahil nasa iyo yung ticket ko, eh, ayaw niyong ibigay.
Ganito. Antayin mo magkaroon ng result para wala tayong ano. Antayin mo. Ora ilang minuto.
Ah, may di-deliver pa ko eh. Di-deliver ako ng karton eh.
Antayin mo. Antayin mo yung result. Antayin mo. Para wala tayong Binaya, binayaran na namin din yun.
Antayin kong resort. Ay, anong oras na?
Antayin mo na lang. Total naman, nandito, nasa iyo na yung sukli.
Eh,
Wala na tayong problema.
ang sukli, ang ticket nga wala sa akin.
Oo. Oo nga.
Aalis ako.
Wala tayong parehas mali dyan. Error machine yan.
Eh, inaano ko lang yung tama.
Eh, wala naman tayo, parehas naman tayo nagkamali dyan. Walang mali dyan sa'yo. Antayin mo yung result.